Morning, guys. Oh, adventure time na naman.
Sana all.
Diyan kami nakapark. Juan, narami. Kasama ko si Bay Aldrin. Shout out, Bay. Diha mi padung Flat Rock. One ang destination. Medyo, hindi medyo, gloomy talaga. Medyo kulimlim. Kaya yan o, nandun na si Bay Glenn. Tara, start na tayo maglakad. Ah. Ayun, nandun na si Bay. Ayun o, naglakad na. Yan, ito yung track natin dadaanan, guys. Ayan, kailangan mag-ingat kayo madulas yung bato. Kailangan mag-ingat kasi madulas. Dangog kayong bato. May dala pa akong rod. So magfi-fishing tayo doon. Ayan, si Bay Aldrin. 9 o'clock we start. Ano si Bay Glenn, oh. Lo, lo, lo. Lo, lo, lo. Ah, pwede na kami umakyat dito, guys. Nawala yung daan. Kasi sa landslide. Ayun oh, yung parking nga namin. Andun si baba si Bay Aldrin. Bira, Brad. <laughs> Ayun park namin, parkingan.
May tao sa ubos oh.
Kanino? Tangigi oh. Tangigi. Ah, yan yung Flat Rock, guys, oh. Whew, it's been a while. Never been back here. Hala ka diha, Kitty. Nalaka, Brad. Yun yung pinaka problema ron. Walay chance. Diri ron ta boss. Balik-balik. <laughs> Wala na gid. Sira na yung daan. Daghan ba kanding na ni Brad? Din, nakaligaw na yung kanding. Eh, bulak-ulak ang gula sila diha. Mao na gusto nila. Balik mi sa ubos. Ingat ah, ingat kidangog. Bisto pagkaligi na. Habog-habog ra to, Bike Lane. Ah, gabi nadulas. Isang lalala. Lalala. Ha? Dangog. Ayaw, kumpiyansa, Brad. Ay, lampos na mi. Ano yung buhay New Zealand, guys. <laughs> Bye, Aldrin. Whew.
Ah! Ano, si Baiglin na una. Tara, tara, kanding, tara, tara, tara. Tara, tara, ayan, ligaw. Mga kuha na sila gan, wild goat. Kana mo pili, ligaw mo na. Ako mo na, wild man eh. Yan oh, libre yan guys dito. <laughs> Wild goat, wild goat. Ah. Kambing wild kambing guys oh, sa taas oh. Yan, wild yan. Pwede yan i-hunt. Pwede yan i-hunt. Nasa taas lang. Ito yung view. Nakapagpahinga ka muna kami. Tapos another akyat na naman sa mga bato doon. Whew! Ang ganda ng dagat o flat. Medyo makulimlim lang. Ah, ang daming wild goat guys oh, sa taas. Yuhu! Ulam sa Pinas. <laughs> Kwarta. Don Aldrin, ang tagiya na, Don Aldrin. Makabalik utig the third. Ah. Doon na, destination namin na doon, pupunta doon. Hog lang one time. Hoy. Yan, na Live din na, okay.
Live.
Namulot si Kuano ng shell. Si Baiglin. Oh, sudaghan, ang dami guys. Grabe. Grabe, pakita bay, patanaw bay. Ala ka diya. Woo! May ulam na kami, one week supply. Oh, grabe, one week.
Kagang ba yun? Ano ba? Ako kayo.
Ayan, nandito lang guys. Sa tabi, ang dami. Oh. Oh. Ka. Mura ni siya glasa guan bay kanang nay saang sa ato.
Kaso ko na.
Ha. Alright. Pangalawang pahinga guys. Ah. Sila kay si Bay Aldrin oh, nag-live. Ah. Si Bay Glenn na una. Ang ganda. Ah. Dalawang pahinga guys kasi yung flat oh. Tapos may bato doon yung akyatin namin. Yan na naman. Last na akyatin namin. Mga bato. Whew. Sarap. Ang ganda exercise. Ang daming maliliit na tahong. Tahong, tahong. Tahong. Yan, mga tahong yan. Baliktarin ko ha. Puro tahong yan. Maliliit. Bay, gagmay kin tahong no? Itom no? Yan, mga tahong yan lahat. Oh. Tahong. Tahong, tahong. Ah. Sige, gala pa more.
Whew. Yan, malapit na. Dito tayo sa tubig, guys. Yan. Yan. Para hindi na tayo akyat. Sige. Ayan, pahinga na naman. Pangatlong pahinga. Whew, last na yung bato na yan. Oh. Ano yan? Hello. Ah, eel?
Oh, eel.
Ah, ang dami talagang eel dito. Oh.
Pero gamay ra na siya nga eel kato mo nakuha.
Jesus.
Di man na eel, ay man na.
Gamay pa ni.
Ay man ni.
Ay, grabe. Yan, may eel guys, no? Wala lang, iniwan nila. Sa atin pa, ulalam. Pawa, oh, shell. Ang ganda guys. Pwede diya sa una. Di nagi private na nila bay. Katong nagian na to. Yan.
Mga ibang lahi nga report manguha.
Alright, panglimang rest guys. Ayan oh, hindi ko na videoan kasi mahirap. Ha, tapos hiningal na ako. Ito, rest naman, lakad sa flat. Ayun, malapit na, isang akyat na lang dyan. Tapos na tayo. Ano, nauna na sila. Ayun. Ay, finally rest muna. Ay, ayun, ilakad natin oh. Mga bato doon. Ah, napakaganda guys. Pag hindi gloomy to, napakaganda talaga dito. Yung nature, sarap maglakad. Whew. Mariculture na ano yan. Yung symbol. Ah, yun, doon kami sa kabila oh. Doon kami naglakad. Diyan. Yan, nilakad namin lahat yan. Sige. Ah, wala to dati guys. Yan, nilagyan nila. Puntahan natin. Ah, nindot. Ang ganda. Yan naman yung place. Napakaganda. Ah! Ano? Dua kingfish, dua ra dua. Kingfish. Yan, pagbubuinas. Let's go. Yan, final. Ito yun. Medyo taas na guys. Nandun kami sa kabila oh. Galing kami doon. Nako. Nako. Aray ko. Ayan. Ayun.
Ayan sa ila mo, bangin. Bangin, bangin. Kaya, ingat. Focus on the truck. Advice dito guys, nakasapatos. Para at saka pants para hindi masakit yung ito mga tinik. Galing kami doon, no. Yan, dyan kami galing. Lakad kami dyan. Hanggang dito. Malapit na kami. Alright. Ayan, malapit na kami guys. Malapit na. Doon na mi. Pas, pas, Brad. Doon na, Brad. Tana, Brad. Uli na. Iabot naman ta. Ay, konting kembot na lang guys. Ah. Mga guys. Aray ko. Laag pa more. Ayan, pahinga muna. Ito. Medyo mataas to. Akyat, akyat. Yun. Ayun. Yan o, bangin na guys oh. Bangin, bangin. Yan yung flat rock. Lo, ano ni Brad? Dari na ko taman. Pwede, sawa lamang ko. Mataas eh. Ulo, ulo, ulo. Tanggalin ko muna video ha. Okay. Ala, finally we're here. Woo! Sarap, grabe. Fulfilling kayo guys, ang feeling. Bye, 30 minutes. Lakaw na to. Hinay-hinay ra ta, 30 minutes. Oh, kaya rin ito. Yan, ito tinatawag yung flat rock. Kasi flat. Yan, pwede kayo mag-camping overnight dito. Dito ako last, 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 last year na huli ng malaking pating. Dito ako first natuto magkayak. Dito banda. Ah. Kami naiwan. Kasi ni bay? Di mo ni Brad? May nakaiwan oh. Oh, donated by. Okay. Gracia. Lips to lips to na na. Kasi nagamit. Andun si Bike Lin. Diri may tent sa una ba? Flat. Oh, yun ang flat rock. Sobrang laki. Kaya tinatawag ko ng flat rock. Yan yung parking. Yung parking la, dyan kayo magpa-park. So maglalakad kayo dyan, start yung truck. Hanggang dito. Until here. Yan o. Andun sila sa baba. Hanap sila ng shell.
Ay, grabe, napakaganda guys. Ito niya yung landscape oh. Ito kaya flat rock. They call it flat rock. Ayan oh. Nanghuli, nanguha siya ng kuan. Mga andyan lang sa baba oh. Dito lang oh. May mga kasi tawag ka na ba eh?
Nagkuha kayo.
Is, wa mo yung mga rigo, may manguha. Is, so tingnan niyo gaano kalaki guys oh. Nasa kamay ni Glenn oh. Ah, pakita, pakita balde.
Pasakan.
Eh, sudah gana no. Nara sa baba guys oh. Nasa baba lang oh. Ayan, set up muna kami. Set up ng aming pamain. Kala oh. Pero low tide man. Sana may huli ngayon. Punita, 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 Brad. Ano ba? Kutsilyo, kuha kutsilyo, harus. Ito kutsilyo, kuha kutsilyo. May ito mga octopus guys. Octopus, octopus. Tara. Ito natin. Octopus, octopus. Octopus. Ay, ito na. Di, dapat. Asa, asa? Puta, puta. Asa man?
Ako kaon ko. Ano naslakan na nako.
Dito sa kanan nimo? Awa na ni suksok na to. Sayang.
Lupo ka sir.
Ha?
Nangari bay, nasa naskuan bay.
Wala, suksok na to.
Wala kapila na nako na duslaki, patay na to.
May mga crabs oh.
Gawas na to. Nako sa daw. Duslakan na po nako.
Dako ato?
O dako lay kayo.
Kugita na to, di na to kuan.
Hadlok kumpakan oy. Kuan ako usaw na usa.
Hadlok na Asa.
Oh. Kani mo sama na. Duslakan na akong ulo.
Wala na lawom ka jo. Di madam nga sila.
Atong tabangan Atong tabangan ulsa.
Ah, di madam.
Di naman daw.
Wala siya. Anong
Gawas na gawas na.
Sige lang, tataw rin kamay. Kimaw na na doon. Ay, dira, dira. Uy, dira, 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 dira. Sini.
Patay na na ba yun?
Kana.
Dira,
Patay na na. Ako na nang naduslakan. Gunitin ulo.
Ay, grabe adobo ba?
Naduslakan na akong ulo.
Uy, katong grada ito, ko.
Ah, di na to.
After niyan guys, binalikan namin yung pinakamalaki, nakawala. Yun yung isa. Sabi ni Bay Glenn, nandyan lang daw sa ilalim. Pero hinanap namin, Talagang wala na.
Sabay.
Baka pumasok na sa ilalim. Sayang, yun pa naman ang pinakamalaki guys. After niyan guys, umuwi na kami kasi baka maabutan kami ng high tide. Hindi kami makadaan dun sa aming truck pag mataas na yung tubig.
Balik.
Hindi na ko na nabidyohan. <laughs> Hi, success guys, finally. We're here. Diba? Another 30 minutes walk back to the parking lot. Aray ko. Okay. <laughs> Ano? Partida, may dala pa yan. Bye, Glenn. Thank you. Success, success. Bye, Aldrin, in the house. All right. Thank you. Ah. Till next time, guys. See ya. Bye-bye. Ano, guys. Dala namin. Ito, nahuli ni Juan. Bye, Glenn. Dalawang kugita. Tabugok, adi nito mga kugita na nila.
Kita na.
Oh, kugita na to sa amin sa Bohol. Dalawa Bohol. Dali. Ito pa, kuhol. Ah, kuhol. Kasi tawag ni bay. Tamban eh, nabi mga shell oh. Sulbad na, sold na. Sold na pagpulutan.